Violy, nagulat kami kasi una nag-message ka sa akin about sa pag-aaral mo.
Opo.
Kaya pumunta ako dun sa inyo. Pero nagulat kami nung dumating kami, nakita namin yung kalagayan ng nanay at tatay mo. Although ganun naman na dati talaga na bedridden na sila. Pero maraming nagtatanong bakit pumunta ka ng Maynila, ano ang reason at iniwan mo yung nanay at tatay mo? Kung talagang pagmamahal sa magulang mo ang intention mo. Dahil nakita ko rin naman na wala talaga ibang tumutulong sa nanay tatay mo. Wala.
Tulong na ang po. Papa Jesus! Tulungan mo ako! Diyos ko! Huwag ka papa.
Puka.
Ay, sige.
Good morning sa'yo.
Ay, morning po.
Oo. So, mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang umaga po sa atin lahat. Mga kababayan, second time or update po about kay Violy kung bakit nga ba umalis, bakit nga ba iniwan niya yung kanyang nanay at tatay sa Pangasinan. Na napag-alaman natin na nandito siya sa Maynila, kaya tinawagan ko siya at kami nag-meet na lang mga kababayan, pero madalian lang po ito kasi mamayang 2:00 po may appointment si Nancy sa kanyang psychiatrist. Dahil hindi rin ako pwedeng magbigay ng info kung ano ang mga reason about Violy regarding po sa pag-alis niya doon sa Pangasinan na hindi natin nalalaman yung kanyang sagot ay kanyang dahilan. No? Kaya ito na mga kababayan, mga kausap natin. Violy, kumusta ka na?
Okay lang naman po.
Okay lang.
Ganun pa rin po.
Ganun pa rin. Kumusta naman ang pag-aaral mo?
Okay naman po yung pag-aaral ko po. Tsaka, Ano pa rin po, ganun pa rin po.
Ganun pa rin.
Opo, marami pa rin babayarin po sa school.
So, Violy, nagulat kami kasi una, nag-message ka sa akin about sa pag-aaral mo.
Opo.
Kaya pumunta ako dun sa inyo. Pero nagulat kami nung dumating kami, nakita namin yung kalagayan ng nanay at tatay mo. Although ganun naman na dati talaga na bedridden na sila.
Oh.
Pero maraming nagtatanong, bakit pumunta ka ng Maynila, ano ang reason at iniwan mo yung nanay at tatay mo?
Ano po, ang reason ko po kasi, kailangan ko po kasing maghanap ng trabaho din po kasi gipit na gipit na rin po kami. Tapos, ang dami din pong mga problema na pinagdadaan. Tapos mag-isa ko lang po, dahil pong pumapasok sa isip ko po. Tapos na-stress na din po kasi ako. Siyempre, nag-aaral po ako. Tapos nagtatrabaho din. Mahirap din po ganun kasi, Daddy, na mag-isa ka lang sa bahay nyo, tapos wala kang malalapitan. Tapos pag lalapit ka din sa iba, siyempre, tutulungan ka rin, pero may masasabi rin sila sa inyo, ganun po. Kaya kailangan ko po talagang pumunta dito sa Maynila para maghanap po ng trabaho po. Tapos para din po makapagtapos ng pag-aaral din po kahit working student. Para matulungan ko din po yung magulang ko po. Kasi mahal na mahal ko din po yung magulang ko kahit ampun lang po ako, ganun. Tapos yung mga taga din sa amin, yung mga pinapakita din nila sa akin, okay lang naman po yun eh.
Anong pinapakita sa iyo, Nino?
Yung mga uncle ko po, ganun. Yung parang pupunta sila doon, parang minsan di ako pinapansin, ganun. Sila nanay ko lang. Pero okay naman po yun eh, kasi kapatid din po sila ni nanay ko. May respeto din po ako sa kanila. Umalis lang po talaga ako kasi gusto ko lang po talaga maghanap din ng trabaho dito sa Maynila. Tapos babalik din po.
So, nagkaroon ka naman ng ano? Ano naging trabaho mo dito nung pumunta ka dito? Sabi kasi ng nanay mo, almost 1 month ka nang wala doon.
Magwa 1 month.
O magwa 1 month.
Opo.
So, nakahanap ka rin naman ng trabaho.
Ano lang, nung December po.
Anong trabaho mo?
Yung taga-serve ng pagkain, ganun po.
Nasa kantin?
Opo.
Oo.
Tapos ngayon, naghanap din po ulit ng trabaho na pwedeng working student po.
Naghahanap ka ulit. Paano yun kung halimbawa working student dito sa Maynila?
Yun nga po eh, parang mahirapan. Pero kakayanin kung meron po talaga.
Oo. Pag mayroon, madali lang naman yan, kaya.
Opo. Kasi 2 days lang naman yung pasok na is.
Pero syempre, pero ang iniisip namin dito is yung nanay at tatay mo.
Opo, yun po.
Syempre nung umalis ka, sino ang iniisip mo or inaasahan mong titingin or magbabantay sa nanay tatay mo?
Yung mga kapatid po ni nanay ko po.
Ay, may mga kapatid din sila doon.
Opo. Yung mga uncle ko po doon.
Ay, yung mga uncle mo.
Opo.
Sabi mo nung tinawagan kita, parang sagot mo sa akin, parang napilitan ka rin umalis.
Dahil sa uncle mo. Bakit?
Opo, dahil din po sa uncle ko. Yung nga po, yung pinapakita nila minsan sa akin, parang hindi nila ako, di ba, ampun lang po ako.
Opo.
Parang ibang tao pa rin yung turing nila sa akin. Parang ganun po.
Hmm. Bakit mo nasabing parang ibang tao ang turing nila sa'yo?
Kasi po minsan nakikita ko sila, parang yung tingin nila sa akin, parang alam niyo na po yun, <laughs> tingin po nila sa akin.
Like, paano?
Yung parang, kumbaga, yung parang nakikita nila sa akin na parang hindi ko kayang ano, yung buhayin yung magulang ko, ganun. Parang hindi ko kayang tumayo sa sarili ko po, ganun po.
Hmm.
Pero pinapakita ko naman po sa nanay, tatay ko po yun. Na kaya ko silang alagaan kahit ganun po.
Pero tanong ko lang sa'yo, syempre, from the start, alam mong ampun ka nila.
Opo.
Sinunod ba yung apelyido mo sa apelyido nila?
Opo.
Pinabinyagan ka nila, gano'n? Legal yung pag-ampon nila sa'yo? Sorry sa tanong.
Opo, legal po.
Okay, so walang problema.
Walang problema po. No?
So, gaano mo kamahal yung magulang mo, nanay, tatay mo?
Mahal na mahal ko po sila.
Paano mo ipinakita na mahal mo talaga yung nanay, tatay mo?
Simula nung ano, nung na-stroke sila, ako na po yung parang lumayong ano, yung breadwinner sa amin.
Oh. Mm-mm.
Parang ginawa ko po yung lahat eh, para tulungan yung magulang ko.
Mm.
Kahit na nahirapan po ako, tapos nangungutang din po ako nun.
Mm-mm.
Minsan sasabihin nila wala. Pero minsan lumalapit din ako sa mga barangay namin.
Oo.
Ganun po, tinutulungan po nila ako.
Mm.
Mahal na mahal ko po yung magulang ko kahit na umalis po ako doon eh.
Tapos yung nasabi mo sa akin na pinuntahan ng uncle mo, yung pinagtatrabahuan mo, bakit?
Ah, opo.
Ba't kailangan?
Hindi, tinatanong din po nila ako doon kung ano, kung nasaan daw po ako. Kasi nagpaalam naman ako maayos, no.
Mm-mm.
Eh, ang ano ko lang kasi, bakit kailangan pumunta pa sila doon sa trabaho.
Mm.
Tapos kung ano yung mga sinasabi nila, syempre ako nagtatrabaho doon. Syempre, yung nararamdaman ko din kasi, syempre nahiya din ako kung ano yung sasabihin nila sa akin, ganun.
Mm-mm. What do you mean parang siniraan ka, ganon?
Opo, ganun. Kasi, syempre, pag nagpaalam ako ng maayos sa kanila, ayoko din na pupunta nila ako sa trabaho ko.
Oo.
Parang personal ko na din po kasi yun eh.
Opo.
Tapos pag umalis din ako, yun, lagi nilang sinasabi na kung saan-saan ako pumupunta, ganun.
Mm. Ba't kailangan? Ba't kailangan pa nilang puntahan ikaw sa trabaho mo? Eh samantalang nasa edad ka na, buhay mo naman. Ha?
Hindi ko alam kay uncle ko po.
Mm.
So ganito na lang, hindi rin natin alam kung anong reason bakit naging ganun sila sa'yo.
Opo.
Payo ko lang, <clears throat> dahil sabi mo mahal mo yung nag-ampun sa'yo, tuloy lang.
Opo.
Maging ako man, nung dumating ako doon na datnan ko yung sitwasyon ng nanay tatay mo, maging ako ay nagtanong din. Pero gaya na sinabi ko, hindi ako pwedeng mag-judge hanggat hindi kita nakausap. Dahil nakita ko naman sa'yo, since before na nakilala kita, is nakikita kong ikaw lang naman ang inaasahan.
Opo.
At hindi rin magre-react yung nanay at tatay mo ng ganon. Hindi ka nila hanapin sa akin kung hindi nila nararamdaman yung pagmamahal mo.
Opo.
So, ang inaasahan talaga ng nanay at tatay mo, ikaw.
Opo.
Naiintindihan ko dahil sa sinabi mo na kailangan mong maghanap ng trabaho para mapag-aral, para masuportahan.
Opo.
Yung mga hindi mo nagugustuhan sa paligid, gawin mo na lang inspirasyon sila. Much more doon ka humugot ng lakas. Much more ipakita mo sa kabaliktaran ng pagtingin nila sa'yo, ay ipakita mo na nagkamali sila ng pagja-judge sa'yo, no? Dahil ang Panginoon hindi natutulog. Alam nila kung ano talaga yung nasa puso't isip mo, kung talagang pagmamahal sa magulang mo ang intention mo. At dahil sa ginagawa mong yan, mag-pray ka lang, may mga taong tumutulong at tutulong. Basta hindi tayo nakakalimot kay God. Basta wag lang tayo mawala ng pag-asa.
Opo.
Dahil nakita ko rin naman na wala talaga ibang tumutulong sa nanay tatay mo. Wala, kundi ikaw lang.
Opo.
Nakita ko yung sitwasyon nila. In 1 month na wala ka, nakita ko kung gaano kahirap yung pinagdadaanan nila. Hindi man lang sila nabihisan. Alam ko, mahirap magsalita. Kaya nga, gumawa ako ng paraan mga kababayan na makausap si Violy dito kahit na gahol na yung oras. Siya na lang po ang pinapunta ko rito kung saan siya malapit at kung saan malapit din ako. Nagsalubong lang kami sa lugar na to, hindi ko na rin pwedeng sabihin, para makausap siya, no? Dahil naawa rin po talaga ako sa kanyang nanay at tatay. At syempre mga kababayan, para maibigay din yung pera na pinapaabot sa kanya, no? So, Violy, anong naman ang mensahe mo? Kasi sinabi mo, mahal na mahal mo yung nanay tatay mo, syempre. Anong mensahe mo sa mga uncle mo para kahit papano maipaliwanag mo rin yung side mo, kahit papano para magtiwala rin sila sa'yo na sana pagkatiwalaan ka nila, sana hindi na nila Ipakita sa'yo na parang hindi ka pamilya. Di ba sabi mo parang pinaparamdam or nararamdaman mo pag pumunta sila doon, parang ang tinitingnan lang nila yung tiyuhin mo lang, ay yung kapatid lang nila. Ano mensahe mo sa kanila? Kasi malamang mapapanood nila ito.
Ano po, sa mga uncle ko po, gusto ko lang sabihin na sana ano, magtiwala po kayo sa akin. Tas mahal na mahal ko po yung mga magulang ko. Ang gusto ko lang po sana, wag niyo na akong pakialaman sa mga personal kong bagay, ganun. Siyempre, ano na din po ko, nasa tamang edad. Tas hindi ko naman po pinapabayaan yung mga magulang ko. Then, nagte-thank you din ako kasi tinitignan niyo yung magulang ko doon. Sana tignan niyo pa rin sila hanggang ngayon doon pag wala po ako. Sa nanay ko po, tas sa tatay ko po, Nay, Tay, pasensya na kayo kung umalis ako. Alam niyo naman yung dahilan kung bakit ako umalis. Para sa atin din to, Nay. Tapos, naghanap din ako ng trabaho. Tapos, makatapos ako ng pag-aaral. Tapos, pag nakatapos ako ng pag-aaral, matutulungan ko na po kayo, Nay. Kaya pasensya na kayo sa akin. Mahal na mahal ko po kayo. Tapos sa mga viewers naman na nag-alala sa nanay ko po, huwag po kayo mag-alala kasi umalis lang po talaga ako para maghanap po ng trabaho din po. Tapos matulungan ko pa rin po sila, nanay at tatay ko po. Kasi ako lang po talaga yung inaasahan nila, nanay at tatay ko po. Huwag po kayo mag-alala kasi babalikan ko po sila at hindi ko pabayaan yung mga magulang ko po na nag-alaga sa akin kahit inampun lang po nila ako. Mahal na mahal ko po yung mga magulang ko po. And then, ito nga po, nag-chat po ako kay Daddy Frankie. Tapos nagkita po kami kasi nag-alala din po sila sa magulang ko din po. Kasi nakita rin po nila yung sitwasyon nila doon. Kaya huwag po kayo mag-alala, babalikan ko po yung magulang ko din po. Tapos mag-aaral pa rin po ko para makatapos po ako ng pag-aaral.
Kasi mga pag si God ang gumawa ng paraan, hindi pwedeng magkamali si God. Perfect. Pag si God ang bumulong sa atin, kung ano yung best natin gagawin.